Kung tayo po ay naniniwala sa swerte, ma-attract natin ang swerte. Pero kung lagi po tayong nag-iisip ng mga negative na bagay, negatibong bagay po ang mangyayari sa ating buhay. Ganun po yan. Ang ibig kong sabihin, kung positive yung iniisip mo, positive ang ma-attract mo. Kung mag-isip ka ng negative, negative ang mangyayari sa buhay mo. Ganun lang talaga yan, guys. So ayan po, kailangan 100% po tayong maniniwala habang ginagawa natin ito. Kumusta na ang aking mga mahal na kaibigan? Welcome back sa aking YouTube channel, Inday8 Buhay Probinsya from Butuan City. Yan po. So, ang channel na ito, ito po ay naghahatid ng pampaswerte. At nakakatuwa naman, ang dami pong nag-comment na dahil sa mga pampaswerte na sinishare natin, tinuturo natin, nagkakaroon sila ng swerte sa kanilang buhay. Alam mo guys, nakakataba talaga ng puso. So ayan po. So kailangan po natin, ngayon po, bukas, sabay-sabay po natin gawin itong pampaswerte na ito. Maganda ito bukas natin gagawin kasi first quarter sa buwan. And kasi pag first quarter, papunta po yung buwan natin sa pabilog, di ba? And ang kagandahan po, pag bukas natin ito ginawa, February 8, so February 8, Martes pa din. So, bukas tayo sabay-sabay natin gawin ito mga kaswerte. So, ang kailangan natin dito, may asin lang tayo. Guys, huwag ninyong ismulin ang asin. Ang asin po talaga, grabe. Grabe ang swerte na dala ng asin. At ang asin din, naglilinis ito ng mga negatibong enerhiya sa atin. Naglilinis ito ng mga kamalasan na talagang nililinis nito guys. Ina-absorb kasi nito ang mga malas sa ating buhay, no? Kaya pag mayroon kayong bag dyan, lagyan nyo ng kunting asin. Ayan. And marami talagang gamit ang asin. Pero sa itong vlog natin ngayon, itong video na ito ngayon, ayan, asin po ang ilagay lang po natin siya sa garapon. At ang dahon ng laurel, isang piraso lang na dahon ng laurel, mga kaswerte. Sulatan po natin ito ng number 8. Ayan po. Ako talaga mga kaswerte, swerte ako sa numero na ito. Ayan. Kaya yung, kung napansin ninyo ang aking channel, Inday8 Buhay Probinsya. So, swerte talaga sa akin ang number 8. Kahit may tindahan ako dati, ang pangalan sa tindahan ko, Inday8 Sari Sari Store. Yung mga ganun. <laughs> So, ayan. So, sulatan pa ninyo ng number 8. Tatlo po. Ayan, tatlong numero lang, number 8. And pagkatapos po, ilagay na natin dito. Tusok natin sa asin. Yan.
And dito po, mag-wish po tayo dito. Lahat-lahat na sasabihin na natin. And pagkatapos po nating mag-wish dito, ilagay po natin siya sa harapan ng ating pintuan. At kung wala kayong mapaglagyan sa harapan ng ating pintuan, pwede din siya ilagay natin sa ating kwarto. Kung nasa kwarto siya, ina-absorb nito ang mga negatibong enerhiya na habang po tayo natutulog, nililinis nito at nagpo-produce ito ng swerte. Guys, imagine guys ha, kung ginawa natin ito ngayon tapos naniniwala po tayo 100%, ayan, talagang magkaroon tayo ng connection sa universe. Ang ibig kong sabihin, kung positive yung iniisip mo, positive ang ma-attract mo. Kung mag-isip ka ng negative, negative ang mangyayari sa buhay mo. Ganun lang talaga yan, guys. So, ayan po, kailangan 100% po tayong maniniwala habang ginagawa natin ito. And pwede din ito ilagay natin sa ating altar, kung may altar po tayo. At ang gagawin po natin dito, kailangan lahat ng wish, i-wish mo na, mag-wish ka na, kailangan talagang wish mo na, bonggang-bongga na. Ayan po. And pagkatapos po dito guys, pabayaan lang siya kung saan yung lugar na nilagyan mo nito. Pabayaan mo siya until next first quarter na naman sa March. So pagdating ng Marso, bago mag first quarter sa March, palitan na natin siya. Pero bago natin siya palitan, ito po, sunugin na natin siya. Sunugin. And itong asin, buhos natin sa lababuhan natin, buhusan natin ng maraming tubig. Talagang, talagang para madaloy na siya doon kung ano yung nahigop niyang mga negatibong enerhiya, kasama na doon. Yung kamalasan, yung kahirapan yun, makasama na doon. At ito pong dahon ng laurel, sunugin na natin at magpasalamat na po tayo. At gagawa po tayo uli ng panibago pagdating po ng first quarter na naman sa March. Kahit hindi siya Martes or Biyernes, pwede pa rin siya makakaswerte. Basta tuloy-tuloy mo lang gagawin itong pamamaraan ito. Ito po ay nakakatulong sa inyo na unti-unting matupad yung mga kahilingan niyo. Basta guys, ganito ang second tip na ibibigay ko po sa inyo. Habang ginagawa ninyo ang pampaswerte, habang marami kayong nagawang pampaswerte, magiging ano lang kayo, yung kalma lang siya. Huwag kayong laging nag-isip na, bakit ang tagal? Bakit wala pa rin? Bakit wala pa rin akong swerte? Huwag po ganun. Kailangan lang, natapos mo na yung part mo nito, nagawa mo na siya. So, ilagay mo na siya sa tama na lagayan. And magtrabaho, magdasal, kalma lang.
Para kailangan parang ano ka lang, hindi ka gaanong atat na atat sa bagay na gusto mo. Parang ano ka lang, kalma ka lang, basta trabaho ka lang, mag-isip ka ng, iwasan mo mag-isip ng mga negatibo, kagaya ng, ay grabe, ang tagal, bakit wala pa, mga ganun. Huwag po kasi pag mga ganyan na po, magiging negative na ang dating. Magiging negative na ang na-attract natin. So ayan, hanggang dito lang po. Ito lang po guys. Talaga subukan po ninyo itong pamamaraan na ito. Huwag niyong ismulin ito kasi ganito lang siya, no? Parang simple lang, pero grabe ang dala nitong swerte sa atin. Ayan. At bago po tayo magtapos, mag-shoutout muna tayo sa ating mga kaibigan. Shoutout sa lahat. Sa mga kaibigan kong laging nagsubaybay at nanonood sa aking mga video, mega love shoutout sa inyo. Maraming salamat po. Marami na po kayong natanggap na blessing. Mag-comment po kayo sa baba. At ayan, sasagutin ko po yan. Kung may mga katanungan po kayo, mag-comment din po kayo. Sasagutin ko yan. So, ayan, itong video na ito, i-share po natin sa ating mga kaibigan para makatulong din tayo sa kanila. And sa ganitong pong pamamaraan, hindi lang po ang sarili natin ang ating natulungan, natulungan rin natin ang iba sa ganito pong pamamaraan, no? So, ayan po guys, baka yung tao na nashiran mo nito, sa kanya mag-work ang mga pampaswerte niya share mo. So, makakatulong siya din sa inyo. At ang kagandahan po, dawi tayo na mag-share, dawi tayo natutulong, marami ding blessing na papasok sa atin. Marami ding swerte na papasok sa atin. So, ayan, kung bago lang kayo sa aking YouTube channel at hindi pa kayo nakapag-subscribe, ayan, hihingi po ako sa inyo ng pabor. Please subscribe at pakiclick na rin yung bell and bell all para ma-notify kita sa next nating mga video. Maraming salamat. Ingat po kayo. Swerteng hatid sa inyo. God bless po.